Mga par, uh, malapit tayong matapos <laughs> sa introduction pa lang mga par. So, time check mga par is um six forty-five p m na po <laughs> mga par. Grabe, sobrang hindi talaga lali, ano, hindi talaga biro yung mag-edit ng mga videos yung mga par, lalo na kung vlogger ka. So, meron ka talagang pa- patient. So, <laughs> yun, isa na. So, tingnan mga par, tingnan yung intro ko. Let's go. So, yan yung intro natin mga par. Tingnan nyo. Yan yung editing natin mga par. So, hindi talaga biro mo yung mag-edit. Grabe, sobrang nakaka-intense talaga. So, dapat meron ka talagang patient mga par. So, kung vlogger ka, alam mo na yung dapat mong gawin as a editor. Content creator ka, <laughs> tapos editor ka pa. <laughs> Diba? Ay, nako po. So, yung mga par, update ko kayo pag natapos na itong video na to mga par. So, grabe. See, see you next. Mga par, so mga par, update tayo mga par sa ating editing video. So, ayun, malapit nang matapos. So, i-fix na lang yung kulang mga par. So, ayun mga par, alas dose na po mga par, twelve oh five na po ng tanghali. So, yun, mag-out muna tayo. Siyempre, kakain muna tayo sa karinderya. Tara mga par, let's go! Par, ah, grabe mga par, sobra. So, yun mga par, ngayon lang matapos mag-edit. So, yun mga par, sobrang hirap talaga mag-edit. So, time check mga par, it's already eight p m na po ng gabi. So, grabe. <laughs> Nandito pa kami sa office mga par. So, grabe mga par. So, it's okay lang mga par, it's part of trabaho yan. So, yun. Kapag uh, meron kang trabaho, ta- talaga dapat dedicated ka sa trabaho mo. Dapat uh, kung gaano mo kamahal yung trabaho mo, dapat mahalin mo ng tunay. Kung gaano kamahal mong jowa mo, <laughs> dapat yun yung trabaho mo. So, yun mga par. So, update ko kayo kung nakakauwi na ako mga par. Tara, let's do this. Mga par, sa wakas mga par, natapos rin yung video editing natin. Grabe, sobrang saya nakin mga par kasi nga sa wakas tapos rin. So time check mga par, eleven p m na po ng gabi. <laughs> Grabe mga par, sobrang sobrang intense mga par. Pero okay lang mga par kasi nga sulit naman yung pag-edit, sulit naman yung trabaho, at least meron na. So yun mga par, yun lang yung natin. So papuwi na po kami. Tara, let's go kasi sobrang gutom na. Bye-bye.